Binabasa. Pero dapat sana may mga marinig para ayun yung sasakyan natin. So, pero ganun naman, diskarte natin yan. So yun guys, uh, di ba sabi ko sa inyo matagal tayong walang upload or hindi tayo nakakapag-video or nakakapag-content. <laughs> Pasensya nyo na. Uh, ngayong araw na to is nagpaplano akong umalis or maglakad bukas. Hindi pala ngayong araw kasi gabi na. Ano na, alas diyes na ng gabi or alas diyes na ng gabi. Nagpaplano akong pumunta ng Binduyan kasi meron kaming nakitang kwarto na maganda. Hindi naman super ganda or sobrang high-end. Pero nakita namin kasi mura. one thousand pesos, good for four person. O diba? Saan ka pa? Pero yung tutulugan nyo is foam naman siya pero sa papag. Tapos bukas makikita nyo kung ano yung ano yung kaganapan or ano yung matutulugan namin doon. Pero bago ang lahat, magpahinga muna tayo, matulog tayo para bukas meron tayong lakas. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. So tara, intro mo muna natin yan, then bukas na tayo magkita-kita. Bye-bye! Kamusta? Ako nga pala si Juno, tubong Palawan, isang simpleng tao na nangangarap tulad ninyo. Tara't samahan niyo ako sa aking biyahe na punong-puno ng tawanan, kwentuhan, kabaliwan, at syempre, kapupulutan ng aral. Bawat biyahe natin, makikita nyo kung gaano kaganda ang Palawan na tinaguriang The Last Frontier.
I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me.
So yun guys, uh, di ba sabi ko nga sa inyo may lakad tayo ngayong araw na to. Eee, eh, good morning. Good morning sa inyong lahat. <laughs> Di ba may lakad tayo sabi ko sa inyo. Ngayong araw na to is punta tayo ng beach. Pero hindi yung beach na ano yung, hindi siya white sand, mga mabato. Kumbaga, kumbaga ba, ra, ma, maraming rock formation, maraming pebbles, mga ganun. Tingnan natin kung anong, kung maganda ba talaga yung spot.
Mura kasi yung tulugan. Itag ano lang, one thousand, good for four person na. So puntahan natin yung area. Magkita-kitsa tayo sa biyahe. Um, <clears throat> bago ang lahat, dasal tayo. God, ingatan nyo ako God sa biyahe na to. Ingatan nyo kami mga magkakasama. Dahil kasama ko, ingatan nyo kami lahat. Huwag nyo kami pabayaan. Layo nyo kami sa gulo, sa kapabaya, sa mga kapahamakan. So yun lang. Lahat ng viewers ko, ingat kayo parati. Kita-kits tayo sa daan. Tara! Intro, naka-intro na tayo <laughs> kagabi. So tara, kita-kita tayo sa daan. Tara, biyahe tayo. Ito ang unang kabundukan na matatagpuan nyo sa Puerto Princesa City, malapit sa Magarwak. Dati ay buhay na buhay at maganda. Ngayon puro kalbo na. Sana maagapan ng D E N R or Bantay Gubat. Sana magkaroon ng aksyon dito kasi nakakalungkot kung tuluyang maubos ang kabundukan sa Puerto Princesa City. Na tayo sa beach na sinasabi ko or yung tutulugan namin. Ito na yung kinuha naming room or kwarto. Nag-add lang kami ng three hundred pesos. Pero ang kwarto sana na kukuhain namin is ito talagang native, native, <laughs> native sana. Worth uh, one thousand pesos. Ito yung room ng tag one thousand pesos. I-tour ko kayo sa tag one thousand pesos. Tara. Ito yung kwarto niya. Native na native. All good sa sana to. Ito. Ito. Yan yung kama. Ayan. Okay naman din. O, diba? Yan. Ito naman siya. Okay naman din talaga. Sa to be honest. Yan. Okay yung kwarto. Wala akong masabi. Diba? Okay na okay siya. one thousand pesos. Tapos yung kabila naman is one three. Nagdagdag lang kami ng three hundred pesos. Tapos dito naman sa likod, eh mayroon din siyang C R na kasama para doon. In the same time, mayroong lamesa para kung may mga dala kayong pagkain at kung magaluto kayo. Kung gusto nyo mag-ihaw-ihaw, mayroon din ihawan, may lutuan. Uh, buhay probinsya lang or style probinsya yung gagawing ano, pagluluto. Diba? Papaapoy kayo, tapos luto-luto. Ganon. Tapos yung dagat niya naman. So tara, tingnan niyo yung dagat. Hey!
Yan yung dagat. Ganda, di ba? Napakasimple lang, tahimik. Lakad tayo dito. Ito yung tulugan. Yan. Kaya dyan! Hi! Yan yung isa ng kwarto. Napakasimple lang. Oh. Yan, ganyan kaganda dito. Merong daanan dito. Tapos ayun yung beach. Hindi siya yung sabing white sand na white sand, pero may mga point daw or may mga panahon na maano rin dyan, nagabuhangin ng sobra. Ngayon kasi, amihan. Amihan ba tama? Yung malakas yung ano, malakas yung hangin, yung mga bato na dadala. Yan, may puno rin dito ng talisay. At alam nyo ba, ang talisay ay kinakain yung bunga kahit hilaw. Tsaka kahit hinog. Tapos yung loob niya, nuts yan. Sarap yan. Ayan yung ano dito, ayan yung ganap. Okay yung place na to, spot na to kasi imagine niyo front beach, eh worth one thousand tsaka one three lang. Eh meron ka ng kwarto na tapat ng dagat, tapos alam mo yung pakiramdam ng simoy ng hangin galing sa dagat. Nakaka-relax. Di ba? Ayan yung ano dito, ayan yung room nila. Murang-mura lang kaya pasok. Shoot sa banga, eh. Talon tayo. <laughs> Ganda ng ano, ang ganda ng spot na to or area, area na to. Meron din dong ano do, meron ding resort doon sa kabila. Hindi ko alam kung ano yun. Pero pwede natin puntahan yan mamaya. Mag-relax na muna tayo dito, tayo-tayo lang. Ay, gusto ko lang pala magpasalamat kay Kuya Adam, may-ari ng Damdamin, na binigyan niya tayo ng gimbal uh, from D J I. Natin, uh, nagbigay siya ng gift. Maraming salamat Kuya Adam for your sa yung <laughs> o sa yung gift, maraming salamat. Kaya yan, oh, automatic gumagalaw yung ating camera kahit walang naghahawak. Kasi meron tayong gimbal. Thank you po Kuya Adam. At sa mga gustong pumunta ng Palawan, gusto nyo magstay sa Port Barton, mayroon pong mga tour doon. Uh, pwede nyo pong avail kay Kuya Adam. And the same time, may mga kwarto rin doon na available. Yung mga sa maingay. <laughs> Tapos kung gusto nyo mag-tour sa El Nido, papunta ng Coron, meron din pong, meron din pong ganun si Kuya Adam. Pabook lang po kayo sa kanya or ibubook lang po natin kayo para kay Kuya Adam. Direkta na po kayo sa kanya. So yun lang, ito yung beach dito na napakaganda. Mag-ano muna tayo, dahil sobrang init, balik tayo sa kwarto, mag-power nap lang tayo. Then maya-maya, magkita-kita tayo ulit. Pahinga lang ng konti. So, rest muna, then mag-swimming na tayo.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you
A few moments later.
So yun guys, uh, bili tayo ng isda. Merong market dito sa lugar na to. Tingin tayo doon kung merong binebentang isda. I hope na meron para makakain tayo ng inihaw na isda. Mahal kita, Maki. Tingin tayo ng isda doon sa market nila dito. Tapos pag nakita tayo ng isda, bili tayo, mag-ihaw-ihaw tayo. Tapos bili na tayo ng rice. Para hindi na tayo magsaing kasi wala tayong dalang saingan, hindi tayo nakadala ng lutuan. Kaya gagawin natin is cowboy style. Diba? Oh, ano yan? Sanay naman tayo sa ganun kaya walang problema daw kaya Jem.
Uh, yeah.
Yo. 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 Ano? Ano yan? Tinola.
Yun dapat kasi nagasaan mo.
Ah, ito na nga yung ano. Pinya. Mamaya, pwede natin daanan dun.
Affordable.
Yan, yung pinya na yan. Pwede natin siya mamaya daanan. Ay, pwede natin <laughs> puntahan kasi doon lang naman tayo sa tabi niya. Sa may dagat na yan. Makikita rin natin mamaya. Pero mamaya hapon na kapag bumaba na yung araw. Ah, wala palang sunset dito ha. Ang makikita lang natin dito is sunrise.
Diba? Napakita ko sa inyo yung sunrise na pipili natin. Pipilitin natin gumising ng maaga para makuha or makapture natin yung sunrise. Oh,
A few moments later.
yan guys yung palengke. <laughs> Ibang lugar pala ito napuntahan ko. Nalilito ako. Sabi kasi palengke dito, wala pala. Ano yung pinakapalengke? Mendano. Ginachop ni Kuya pang ihaw. Halagang three hundred pesos isang kilo. Pork chop. Ay, liempo. Which is masarap naman yan. Meron yan din kuya. Bili na tayo sa labas. O, pabili siya dyan. Pabili na siya dyan uling. Green-green yung karne niya. Delikado yan, no? Yung liempo, okay yun. Yung laman, medyo okay naman yan kahit ganyan. Wag lang yung sobrang lala. Pwede pa yan. Ihaw-ihaw tayo doon sa tabing dagat tapos kunting chilling.
A few moments later.
Hello guys, magpaapoy tayo, magluto tayo ng ah, grabeng taba! Liempo! Ihaw tayo liempo. Para ang sariwa naman yung liempo niya. Ang ano lang doon, yung karne niya. Medyo alanganin ako. Kaya, no, no, no! Pero ito sa liempo niya, goods ako dito. Oh. Pampaapoy na lang. Wala tayo sa kanila ng lighter. Ito na yung lighter, guys.
Yung lalaki na yun, isa sa nagsasabi nito sa akin na malayo, Marmat, mo dun, tuloy-tuloy ka lang, sabi sa akin, hindi ka na napagtapos. <laughs> Kuya Arabi, dito sa akin.
Yung saan taga dito yun?
Hmm, Puerto, sa may San Pedro.
May plato doon, kinuha ko. Sa kusina.
Meron doon.
May isa.
Ayun.
Kaya ayan.
May message ba sa'yo?
Nag-chat siya sa
Ayan o. Apoy na. Ah, diba? Pwede na. Tapos luto na tayo na natin para makakain tayo. Maya maya tapos mag-swimming tayo. Yan. Yan guys, nakapapoy na tayo. Pwede na tayo magluto dito. Tingnan nyo. Ayan, pwede na tayo magluto ng liempo. Hindi na tayo mag-marinate or ano, pwede namang dagat pero hindi na. Okay na to, isa lang natin ng ganito para all goods na. May sausawan naman tayo dyan. Kaya, hindi na masyadong problema yan.
Wala pa tayong asin?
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 Ano? May toyo ka dyan?
Wala.
Ay, wala rin. Patay. Tapos yung mga kalat or dumi, lagay natin dito. Kung wala tayong asin, tsaka toyo, pwede na yun yung dagat. Ano lang, yung parang, oh, ano yan? Diba sa iba pinapainitan nagiging asin? Pero pwede na yan, sausawan yung dagat. Ganun lang.
Ito ba?
Hmm, oh, pwede yun. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Oh, ano yan? Pwede nga yun. Dagat? Kung ako dagat, gusto mo lagay natin dyan?
So, ito pwede Oh, mag, oh, magsama yung tiyan mo.
Oh, ano yan? Maalat man yan.
<laughs> Ayaw nga ng ice.
Ay, di ko pala. Tara, tara na. Magligo na tayo ng dagat.
Nobody knows me like you do. You just read my mind. Nobody gets me except for you, like we're intertwined. Seasons come and go, universe will change, but I'll feel the same. Thought that you should know, even if my eyes are closed. I see you. I see you. I see you. I see you. Nobody sees me like you do. You just make me smile, and I wanna hold you all the time. 'Cause all I do is love you. I can't get enough of you. Swear that I would follow anywhere you go. 'Cause I can't be without you. Baby, I would fight for you. Mm, even if my eyes are closed, I see you. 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 I see you.
Pero okay na ako dito sa ano, part na to. Hindi naman siya sabing maano eh. Makorals, bato-bato lang. Ah! <laughs> Uy. Pero yung spot na to, to be honest, maganda to dito. Maganda yung area na to. Good, good to para sa mga naghahanap ng budget meal na front beach na matutulugan. Ayan yung tulugan namin sa likod. Na napakasimple lang. Tapos, napakaganda naman. Simple lang. <laughs> Simple lang, maganda pa. Basta simple. Napakasimple. Tapos talagang one three lang, katabi niya is one thousand. Imagine niyo kung two thousand pesos, ilang tao kayo yan. Pwede na, hindi na masama. Diba? Sarap maligo. Tapos maya-maya, pagtapos natin maligo, magkain tayo. Eh, nag... Oh! Palaki na palaki ng alon, no? Sarap lang dito, walang tao. Ako lang, oh. Ako lang naliligo. Ang sunset dun sa kabila, pero hindi ko lang sure kung magpapakita. Naka tayo doon sa taas. Oh, mukhang hindi rin makikita dun sa taas. Kung doon, possible, makita natin yung sunset pag doon tayo. Malay mo, di ba, mamayang hapon. Although hapon na ngayon, maya-maya lalabas. Oh! Ayun, laki oh. Whew! So far, goods na ako. Goods na ako sa galawan ko. Simpleng buhay. May nakakain three times a day. Yun lang, goods na. Tapusin lang natin yung niluluto natin doon. Tapusin natin yung niluluto natin doon, tapos magchibog na tayo. Tapos mag-relax na lang tayo. Abangan natin yung sunset na napakaganda. Whew! Okay, ito yung spot na to. Worth one three or one hundred ay one thousand three hundred pesos. Meron ka na agad tong simpleng bahay. Tutulugan. Meron din kubo doon, may lutuan. Diba? Kaya panalong panalo. Highly recommended para sa mga nagtitipid at gusto maka-experience ng front beach with ganitong view. So, diba? Panalo. San ka pa? O tara, kain tayo. Gutom na ako.
No rice tayo guys.
Naamoy yung ano ko.
Sunog. Pero panalo. Hindi ko na mention ano to, masarap to pag kumakain. Um, sa mga gusto makipag ano dyan, mag, mag, magpalibre <laughs> ng mga tulugan nila, sabihan nyo lang ako, tulog tayo dyan. <laughs> Kakatapos natin kumain, nakita nyo naman, grabing kain natin. Isang ganda ng spot. Not sure kung mayroon talagang sunset, pero feeling ko wala. Pero check natin ha, kung ano yung, ah, ito pala, ay, ayun lang. Walang sunset.